Kasi napakaganda ng company ng salihan ko. Dahil po ito kay Ma'am Mavic, kasi po best friend ko, kababata ko silang mag-asawa. So, nakilala ko po ang Avail dahil niregaluhan niya ako a year ago, February po noon. So, nag-anniversary. So, hindi niya po sinabi kung ano, sabi lang niya gamitin mo. Hindi po siya nag-explain. So, ako po ang nakadiscover muna sa sarili ko bago ako nagtanong sa kanya. Hinanap ko po kasi sa Mercury, wala. Kasi mahilig talaga po ako mag-liner. So, ayoko po ng masaing feeling na ano, hindi maganda pag lumalabas tayo. So, nag-healing crisis akong konti. Parang hindi maganda yung ano, siguro po yung mga toxins inilalabas. Talagang gusto ko yung amoy niya. Tapos, very fresh, no? Ang pakiramdam mo, yung cooling effect niya nandun. Sabi ko, mahilig kasi din ako sa herbal. So, I've been a user of herbal products, no? From different kape, ganun. Pero ito kakaiba kasi sabi ko, liner, no? Tapos, hindi ko alam na may napkin, na may ibang products. So, sabi ko kay Ma'am Mavic, "Saan ito?" Pumunta ako Mercury, wala. Sabi niya, "Yan yung product namin ngayon na napakaganda. And in fact, may iba pa." So sabi ko, paano magkakaroon ng, paano ako makaka-avail? Yun na nga. Sabi niya, ito yung Avail Beauty Products Company Incorporated na sinalihan ko na napakaganda, na nagpatunaw ng aking gallbladder stone. Then, sabi ko, so, anong meron? Bakit ang ganda niyang gamitin? Anong meron? Eh, wala naman siyang pinakitang brochure sa akin and all. Doon ko na nalaman nung sinabi niya. Then, wala akong cash. Hindi ako agad naka-member, pero I don't know, within the month, nung nag-usap kami, alam ko nag-member na ako. Then, pumunta na agad sa province, ano talaga, nag-spread na ako ng good news about this. And awa ng Diyos, dito pa lang sa Manila, may na-member na ako, alam ko eh. Tapos, parang nagsabay lang halos kami na-member. Kasi sinabi ko kaagad na napakaganda ng laman, 17 herbs and minerals, at yung ano, yung sambong nandoon, yung tawas, yung peppermint. Sabi ko nga sa inyo kasi user ako ng ano, I'm a herbal advocate talaga. And gustong-gusto ko rin yung mission, no? Kasi ako, bago gumamit ng isang ano, nire-research ko, and then after ako doon sa value ng company, values ng company. So nakita ko na number one na gusto ni Mr. Fu is to spread wellness and health. So sa akin, number one din yun bilang tao, no? Na hindi mahalaga kung hindi ganun kahalaga, no, na mayaman ka, marami kang bahay, marami kang kotse, kung ang problema mo number one, health. So I believe na number one talaga yung health, aside from relationship with our God. Kasi siya naman yung nagbibigay ng healing talaga, siya yung divine healer. So, gumamit din siya ng mga iba-ibang pamamaraan like ito. Nakalagay ito sa Bible eh, no? Na gumawa siya ng mga halamang ugat na makakatulong sa atin, na gagamitin natin pagkain at source of healing. Nasa Ezekiel po yun. So, ito na yun. Ito na. Lalo na na 62% ng sakit ng kababaihan ay nakukuha sa use of unsanitary pad. So, yung pa lang po, may mga nakinig sa akin, kaibigan, kamag-anak, at gumamit agad, bumili, tapos, hindi pa ako member noon. Then, nagsabay na halos kami mag-member nung una kong na-member. Na friend ko din dito, ginagamit sa pamangkin, nakita nila maganda talaga. At kami ni Abik, sa Casiguran, nung pag-uwi namin, meron agad kami. Yun yung maganda kung ano, introduction pa lang yun. Sa sarili ko, meron isang for operation na, akala meron na siyang tumor sa sikmura. Yun ang sabi eh. When we met her, hindi na siya makapupo, sorry no, for 7 days. Hindi ko naman alam yung fiber tea, in-explain ni ma'am, in-explain namin. Pero ako kasi, liner na chlorophyll agad ako. Nag-change agad ako ng yung ginagamit ko, although wala naman silang chlorophyll. Yun yung ginamit. Tinry ko kung maganda siya sa akin ng one week. Tapos, nakita ko talaga yung effect niya. Ang ganda sa digestion, no? Tapos, para kang nag-take ng vitamin C, na kahit puyat ka, kasi lagi po akong puyat. Hindi ako mahilig matulog, mahilig po akong kumain. Tapos, ang ganda ng chlorophyll kasi nadidigest agad yung kinain mo. So, doon po, sabi ko chlorophyll and ang ganda ng tambalan, no? Ang naghihila yung liner ng toxins, ang nagtutulak yung chlorophyll. So, yung may green fiber tea pa pala. So, yun, kinausap namin, meron siyang signs ng goiter, parang hindi namin alam kung may, ano, kasi minsan daw, meron parang dugo na inilalabas. So, parang, naku, parang ang lala na nito, Abik, sabi ko, paano kaya ito mapapaano? Pero sabi namin sa kanya, magtiwala ka sa product. Una, magtiwala ka kay Lord. Magdasal tayo. Try mo lang. Kasi for operation siya in October. And in fact, member siya nung first cousin niya na nakapakinig ng demo namin sa isang bayan sa Casiguran, kapatid ko. Tinawagan ako, nag-member sila on the spot. Kung magustuhan, sabi niya nung dedemohan. Nung dinemo namin, hindi na kami actually nag-ano ng mga liner eh. Kasi pinaliwanag na din sa kanya and gusto niya kaagad ma-take. So nag-member silang dalawa, pinatake yung, binigyan ng fiber ni ano, kinabukasan, nagpupo. Yung 7 days siya, hirap na hirap siya. And then, tinake niya yung chlorophyll for straight 2 weeks. Nung nagpa-ultrasound sa Manila, dahil for operation na siya, hindi na po natuloy ang operation.
Wow!
Hindi na po natuloy ang operation. Well, I believe it's God's miracle, but nakatulong talaga yung chlorophyll. Kasi akala ng doktor doon, may tumor na. Kaso lang, wala kaming ultrasound sa province eh. Dinala siya Manila, nakaschedule sa PGH. So, nag-order ulit yung kapatid, hindi na siya naoperahan. Tapos ngayon, patuloy siyang gumagamit.
So, yung liner niya, paubos na kasi sabi namin goiter niya lumiliit din daw. Hindi naman masyadong malala yung goiter, pero ang importante doon, hindi na siya naoperahan.
Yes.
At napakaganda, di ba, na nangyari sa kanya. So, isa din to sa ano, bukod dun sa, siyempre member na ako noon, pero ang talaga nakapagpa-member sa akin, yung personal kong naranasan, at pag-inom ng chlorophyll, and then yung Kat and Ronald din, kasi husband siya ni Mavic, yung prostate problem niya. Kasi alam ko mahirap yan, eh, no? Mahirap ang ano, parang nag-i-inflame siya. Hindi na rin siya naoperahan. So yung kay Mavic and that, yun yung kahit na po 1 year lang ako ngayon. And in fact, we've been doing a lot of demos in Casiguran. Umilikot na kami sa Aurora. And ilang buwan pa lang ako member. Di ba? Wala pa ako talaga masyadong testimony. Pero pag sinabi ko yung kay Mavic, kay Ronald, yun kay ano, mga ilang buwan pa lang, o October siya dapat ano eh, operahan. So, malaking bagay po yun na totoo talaga yung product natin, authentic, na nakakagaling, at talaga maasahan, no? Na parang kang may medicine cabinet, yung tooth gel, may singaw nga ako kagabi. <laughs> Naglagay ako, nanghingi ako kay Mavic kasi wala akong open. Yan. Wala akong masyadong products po kasi ang layo ng amin. Kay Mavic lang ako nag-ano. So, ayan, sina Ma'am, I really thank mga support, lalo na ni Ma'am Winel, lagi sa amin yan, at saka si Ma'am Grace. So, natutuwa po ako na nandito tayo lahat. I don't think this is an accident. Pinagsama-sama po tayo sa isang cause, no? Na makaspread ng good news of the healthy benefits of this product. At higit sa lahat po, hindi lang tayo kumikita, no? Kahit papaano, yung pamilya natin ang unang-unang nagbe-benefit dito kasi kamag-anak, hindi na sila naoperahan, hindi na sila mamumroblema masyado. Kasi yung, alam nyo yun, yung nandyan lang siya. Pag meron ka nitong stock sa bahay mo, no? Hindi mo kailangan, hindi basta-basta itatakbo sa ospital yung anak mo kasi yung toothpaste, yung ano, meron din po ako eh, biyanan ng ano, pamangkin ko. Hindi ako makaalis, punta akong Batangas kasi nandun yung friend ko na i-recruit ko sana. So bakit yung tiyan din niya? Dinikitan ko ng dalawang ano, liner. Siguro 2 months pa lang po ako member noon. Mga May yun eh, May. Yun, nilagay ko, nakausap na rin siya ni Marivic. Pero hindi pa nga siya nagme-member, pero at least naramdaman niya po yung effect.
Oh, yes.
Salamat po at pasensya na sa daldal ko kasi napakarami ko pong ano, ang tawag nito, mai-share na magagandang bagay. Thank you po.
Palakpakan natin.